Kamusta, mga ka-A I? Welcome sa unang video ng BuhAI Pinoy. Ako si Ayon at kung gusto mong malaman kung paano mo magagamit ang generative A I para sa pang-araw-araw na buhay, nasa tamang channel ka. Dito sa BuhAI Pinoy, hindi lang tayo magtuturo ng A I para sa trabaho o negosyo, kundi para sa lahat ng Pinoy na gusto ng mas madali, mas mabilis, at mas creative na paraan sa paggawa ng content. Mapa social media captions, marketing, vlogging, o kahit pang personal use, A I can help. Kaya huwag kayong bibitaw dahil marami tayong exciting na topics na pag-uusapan. Ano ba ang BuhAI Pinoy? BuhAI Pinoy is a Filipino-centric YouTube channel dedicated to exploring and simplifying the use of generative A I in text content creation. Pero syempre, hindi natin gagawin boring to. Dito, pag-uusapan natin ang A I sa paraang masaya, relatable, at swak sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pinoy. Gusto natin gawing accessible ang A I para sa iba't ibang klase ng tao, hindi lang sa tech experts. Kung ikaw ay isang freelancer, social media managers, copywriters, na gusto ng mas mabilis at epektibong paraan ng content creation, BuhAI Pinoy ang kailangan mo. O kaya, ikaw ay isang business owner na gusto ng A I-powered marketing at captions para sa online shop mo, o digital creator o vlogger na naghahanap ng bagong A I tools para sa scripts, video ideas, at engagement strategies. O kaya naman isa kang office worker o corporate professional na kailangan gumawa ng reports, presentations, emails, at proposals ng mas madali. At higit sa lahat, kung ikaw ay isang pangkaraniwang Pinoy na mahilig mag-post sa social media at gustong gumamit ng A I para sa creative captions, hugot lines, at blogs, then this channel is for you. Ano ang kahulugan ng tagline natin? Ang tagline kasi natin is Bringing Life to Content through A I, the Filipino Way. Sounds cool, di ba? Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Meron itong dalawang kahulugan. Una, bringing life to content. Ibig sabihin, hindi natin tinitignan ang A I bilang simpleng tool na mechanical o robotic. Gusto nating ipakita na kayang palakasin ng A I ang creativity natin. Hindi nito papalitan ang ideas natin, pero mas mapapadali nitong i-express ang ating thoughts sa mas engaging at high quality na paraan. At pangalawa, the Filipino way. Bakit? Kasi kahit gaano ka-advance ang A I, iba pa rin ang pusong Pinoy. Dito sa BuhAI Pinoy, gagamitin natin ang A I hindi lang para sa efficiency, kundi para i-celebrate ang ating kultura.
Mula sa paggamit ng Taglish, Filipino humor, hanggang sa A I-generated na tula, hugot, jokes, at kwentong relatable sa atin. Ngayon, pag-usapan natin ang ating official logo. Ito siya, ang BuhAI Pinoy logo. Makikita natin ang letter B sa buhay ng BuhAI Pinoy ay may tech modern design gamit ang blue tones na sumisimbolo sa innovation, sa trust at pagiging future ready ng A I. Meron din tayong white at light blue accents na nagbibigay ng clean at professional look. At syempre, ang A I sa pangalan natin ay pinalakas ang color red. Bakit? Dahil gusto nating ipakita na ang A I ay may energy, passion, at excitement na kayang baguhin ang paraan ng content creation. Ano ba ang mga A I tools na gagamitin natin sa channel na to? Maraming A I tools ang available ngayon, pero dito sa BuhAI Pinoy, i-feature natin ang pinakagamitin at pinaka-useful para sa ating mga Pilipino. Kasama na dito ang mga sumusunod: ChatGPT para sa smart text generation, essays, blogs, at captions. Gemini, Google Assistant para sa research at content creation. Claude Anthropic's A I Assistant sa sobrang haba, magbigay ng sagot. Perplexity, A I search tool na pwedeng ipalit sa Google. DeepSeek, ang Chinese A I tool para sa advanced writing at analysis. Grok three, A I ni Elon Musk na may sariling trip sa pagsagot, at marami pang iba. Pero hindi lang tayo magpapakita kung paano gamitin ang mga ito, kundi magbibigay din tayo ng real-life applications para sa mga Pinoy like A I para sa social media. Paano gumawa ng viral caption gamit ang A I? A I for marketing. Gamitin ang A I sa paggawa ng catchy product descriptions. A I for freelancers. Paano mapapadali ang trabaho bilang content writer o social media manager? A I for personal use. Gamitin ang A I sa paggawa ng hugot lines, birthday messages, poems, at personal blogs. Hindi lang natin pag-aaralan ng A I, pero ituturo din natin kung paano ito gamitin ethically and responsibly para hindi tayo aasa sa A I ng sobra at manatili pa rin ang authenticity ng content natin. Ano ang next? Ngayong alam nyo na kung ano ang BuhAI Pinoy, make sure na mag-subscribe na kayo at i-click ang notification bell para hindi kayo mahuli sa next nating A I tutorials, reviews, at challenges. Sa next video natin, sisimulan na nating talakayin ang iba't ibang A I tools na nabanggit ko. Kung paano natin magagamit ang mga ito sa pang-araw-araw na buhay, mapapersonal na pangangailangan o trabaho. Magbibigay tayo ng practical tips, real-life applications, at A I hacks para masulit natin ang teknolohiyang ito. Kaya siguraduhin nakasubscribe na kayo at abangan yan.
Maraming salamat, mga ka-A I. Kita-kits sa next video. A I mo, A I ko, A I nating lahat dito sa BuhAI Pinoy.